Boys, magandang umaga po sa inyo. Pasensya na po kayo ha, kasi medyo malakas po yung hangin kasi nandito po tayo ngayon sa dagat. Kasi may iba-vlog po tayo ngayon na na tungkol sa mga mangingisda po na pinapaalis na po yata sila sa kanilang kinalalagyan. Halos sa 20 years na yata silang naka-park yung mga bangka nila dyan. Kaso nga lang, may nakabili na ng bagong may-ari ng lupa, kaya pinapaalis na yung mga mangingisda. So kawawa naman po sila. So ngayon mga koys ay iba-vlog po natin yung lilipat ng kanilang mga bangka kung saan po yung lugar na pwedeng lipatan. Kasi sa pagkakaalam ko mga koys ay may kanya-kanyang lilipatan yung mga bangka sa kabila tsaka yung sa kabila din na area. So nagpaalam po sila sa mga may-ari po ng lupa doon na lilipatan. So pumayag naman mga koys, pumayag naman po yung mga may-ari ng lupa na ilipat na lang yung mga bangka nila doon sa kabila at kabila din na side na area. So tara mga koys, i-vlog po natin sila. Ngayon mga koys yung mga dito mga koys yung mga nagbubuhat ng bangka. Lipat bahay gang. <laughs> Mark! Mark! <laughs> Lipat ng area mga koys. Yan. So dito pagaling yan mga koys yung ano, yung mga bangka. Kasi alis na yata yung mga mangingisda dito sa area na to mga koys ng may-ari ng lupa na nakabili yata, binili to ng taga doon din banda. So ginawa nila ay pinadiran po yung ano, yung lugar. Ayan. Pinadiran yung lugar dati dito sila nakapark yung mga bangka dito mga koys. Ayan. Halos 20 years na rin yata sila dito nakapark sa lugar na to mga koys, yung mga isda. So ngayon may nakabili ng lupa.
Parang pinapalis na yata mga mangingisda dito na nakapark. So lahat ng mga bangka doon nilipat na muna nila doon sa kabila. Nagpaalam naman sila doon sa kabila na area. So, pinayagan naman mga koys na doon na lang lipatin yung mga bangka kasi kawawa naman yung mga isda talaga. Kasi wala nang daanan. Yan, nakapader na. Dati dyan kami dumadaan mga koys. Dyan kami dumadaan sa lugar na yan. Kaso nga lang yan na yung sitwasyon. At ito yung dagat. Oh, so malapit lang sa dagat. At kinain na rin, parang kinain na rin yata yung mga ano dito. Kinain na din yung lupa. Yan. So kawawa naman yung mga sitwasyon ng mga isda dito mga koys. Yan. Lumipat sila ng area na lang. Pinapalis na kasi wala silang karapatan talaga na paglaban pa. Pero halos 20 years na din naman sila sana dito dito nakalagay yung mga bangka nila. Kaso nga lang, wala na eh. Pinakabili ng bagong may-ari. Yun, bininta ng dating may-ari. Tapos yan, pinapaalis na sila. At pinadira na din yung lugar. Mga pula mga koys. Sunod itong pula na bubuhatin ni ko kung saan to ilalagay. Mark! Saan ilalagay? Sa kabila? Doon din? Doon din? <laughs> Shout out kay John Mark. <laughs> Ang aming pinakamalakas na mangbubuhat. <laughs> Ito yung bangka nila mga koys ni Koys John Mark. Ilipat din to. Doon din yata ilalagay sa kabila. Doon din sa area ng kanina. Tapos yung isa na to mga koys ay doon din yata din sa kabila. Kabilang side naman yun. Nagpaalam din sila doon na doon na lang ilipat sa kabila. So dito, kabilaan, doon sa kabila. Yung iba doon sa kabila, yung ito doon sa kabila. Kasi parang walang nang area kasi doon sa kabila na ano, wala nang area doon. Maliit na kasi area. Ikumpara dito na malaki talaga, malapad talaga area dito. So ayan, may saking bag din. Sinaking na rin yung ano, yung area para hindi mawasak yung ano, yung totally yung lupa. May harang ba para sa alon? Ayan, kasi alon malapit na lang. Harangan na lang ng saking bag para hindi kainin yung lupa dito banda. Pero iwan ko lang kung hindi mawasak yan. Siguro hindi naman, sige, malayo naman yung ano. Pero ang lakas kasi ng alon eh. Minsan kasi pag high tide, halos naabot talaga yung tubig dito. Maabot talaga yung tubig dito sa lugar na to. Ayan, mataas dito. Taas yan. Ayan pa ako. Ayan. Kinain na talaga yung ano, yung lupa dito. Yung mahirap na kasi dito mga koys, kaya kinakain yung lupa ay yung mga mambubuhangin ba.
Dito sila kumukuha ng buhangin, kaya ayan, yan tuloy yung nangyari dito sa dagat. Dati malapad pa rin yung dagat, malayo pa to, doon pa sa kabila. Pero ngayon, nandito na yung ano, naabot na yung tubig. Nilalamon na talaga yung ano, yung lupa dito. Ng tubig dagat. Buhat-buhat. So, tutulong na lang ako muna mga koys, tutulong. Tutulong ba sana ako, pero kaya naman nila mga koys. <laughs> Sundan natin doon sa kabila sila mga koys. Doon sa kabila sila. Pala layo, layo pa naman. <laughs> Shout out! <laughs> Mark! Lipat ga! Lipat bahay gang! <laughs> Pinalayas na! Pinalayas! <laughs> Paul! Guys! <laughs> Ayan. Pahinga muna, pahinga. Kapagod din kaya yan? Kapagod nga ako doon sa kabila. Yung malaking bangka doon sa, yung isa lang, yung bangka ko. Kasi doon yung nakaparking yung bangka ko mga koys eh. Dito rin sa area na yan. Diyan. Doon nilipat sa kabila. Ito namang ano, lambat. Dilambat naman to doon sa kabila na area. Tutulong sana ako mga koys kaso walang magkakamera eh. Ito na yung sana yung hawak ng kamera kaso nga lang. Bata pa kasi hindi pa marunong humawak ng kamera kaya ako na lang ng kamera. Kaya naman nila mga koys. Doon na siguro sa isa ako mag ano, tutulong. Tirada mga amigo. Oh, pahinga muna. Pagod din. Oh, what? Oh.
Abot ako!
Tutulong na <laughs> mga koys.
Hindi ko magawa.
Layo. Layo pa naman. Layo dito mga koys. Kabila. Abot din mga koys. Kinat ko na lang kanina mga koys kasi ano, tumulong lang ako magbuhat ng bangka. Ayan. So yung isa naman partner nito mga koys. Ito naman bangkang di lambat. So ito yung makina niya, tapos doon pa sa kabila yung ano, yung bangka na may kargang lambat mga koys. Ang tawagin namin dito taksay. Ayan. So yung isa naman mga koys, malayo din kasi yung area mga koys. Ayan yung mga tao, yung mga kasama namin. John Mark. Doon pa sa kabila. Layo pa yung Pagbubuhatan ng bangka or paglilipatan ng bangka. Doon sa kabila medyo malapit-lapit lang, pero dito malayo-layo. Sunod naman ito mga koys, yung pula na to. So ilan na lang yung natira mga koys. Isa doon sa ano, yung blue. Pula. Tsaka ito yung sinasabi ko kanina mga koys na ano, na may kargang lambat. Yung partner ng isa doon na nilipat namin yung kulay blue. Taksay. Taksay ko tawagin. Ito yung partner na may kargang lambat. Ayan o. Ayan o. Lambat mga koys. Hindi makita. Kita ba? Ayan o. Lambat. Lambat yung karga. Ayan, bubuhatin yan mga koys. Ay, lilipat sa kabila. So yun. Hintay-hintay lang muna. Ito na yung isa mga koys. Nalilipat. Ayan, lipat ulit. Buhat. Ayan. <laughs> Ayan, lipat area. Doon sa kabila mga koys, sa nilagyan na ng blue na yon, yung taksay na bangka. Nilipat din sila doon. Medyo malayo talaga. Medyo malayo dito sa kabila. Kumpara doon sa kabila. Kasi doon maliit talaga yung ano doon, space. Hindi magkakasya yung bangka pag isang area lang yung lilipatan. Kaya doon na lang yung iba sa area na yun. Sa lupa ni shoutout kay Auntie Miga. And shoutout. Buti pumayag. Pumayag naman sila na ay lipat yung mga bangka doon sa kabila at dito sa kabila ganun din doon sa kabila. Nagpaalam din na doon nilipat yung bangka. Ano, pumayag naman yung ano, yung may-ari doon na ipalipat doon sa area na yun, doon sa kabila. Mabait naman yung may-ari doon, tsaka mabait din naman yung may-ari dito. Dito lang talaga yung ano, nagka-problema mga koys, na hindi pinayagan. So, pinalis na, pinapalis na sila dito sa banda na to, nasa na area. So, wala tayong magagawa kasi binili na yung lupa. Sana binigyan naman sana ng konsiderasyon lang sana, no, mga koys, na dyan ang i-parking yung mga bangka. Kasi di naman nanakawin yung lupa nila. Pero wala tayong magawa, kaya yun na lang, pinalipat na lang nilang ng mga mangingisda yung mga bangka nila. Nilipat na lang sa ibang area para walang ano, walang away ba? Walang away. Kawawa, kawawa naman sila mga koys. Ayan.
Ito talaga yung pinaka mabigat na bangka mga koys kasi may karga tong lambat. May karga tong lambat. Kailangan talaga ng pulin kung tawagin sa amin. Kailangan ng pulin para madala yung bangka doon sa kabila. Yan. Para mabilis yung pagdala ng bangka doon sa kabila. Kasi pag binuhat to ng mano-mano, bigat to mga koys kasi may lambat na makarga. Ayan. So tutulong na lang ako muna mga koys. Ay, kakat ko muna tong video. Tutulong muna ako sa pagbuhat. Doon ko na lang ipapakita mamaya mga koys pagdating. Ayan mga koys, natapos din. Tapos din lahat ng <laughs> bangka. Paul, shout out. <laughs> Ayan. Mga koys, natapos din na lahat ng paglipat na ng mga bangka. So, bago ko mag-end mga koys ay maraming salamat po pala sa lahat ng mga sumusuporta po sa channel ko. At shout out po sa inyong lahat. So hanggang doon na lang mga koys. Paalam!